Totoong Annabelle. Makapanindig balahibong exploration sa isang funeral home. At multong humihingi ng tulong. Kaya kung ready ka na, ay tara. Ang magkapatid na ito ay labis na nangilabot nang meron silang mapansing kakaiba. Kakaiba na nasa loob ng closet nila. Takot man ay sinubukan pa rin nila itong videohan.
No mames. No mames. Párate ahí, Pola. ¿Será que me acerco?
Napansin ng magkapatid na merong maputlang mukha na nakatitig sa kanila mula sa loob ng closet. Bahagya silang napatras nang biglang magbukas ang pintuan ng closet.
Ni se ve.
Ayon sa source natin ay hindi na nagtangkang lumapit pa ang kambal sa closet at mas pinili na lamang nila ang layuan ito. Kung ang nilalang na napanood mo ay nagtatago sa closet, ay kakaiba naman ito dahil sa mismong kusina na ito. Di umano ang lalaki sa video ay nakakarinig ng kakaiba na nagmumula sa kusina, kaya naman marahan siyang pumunta rito. Binuksan nito ang pintuan at bahagyang sumilip. Isang maputlang manikang may mahabang buhok ang nakaupo. Marahan itong lumilingon patungo sa kanya. Tila ba may sariling buhay ang manika at gumalaw na lamang ito ng kusa. Unfortunately ay dito lamang nagtatapos ang clip, kaya ikaw na ang bahalang humusga if it is real or just an elaborate hoax lamang.
9:40 a.m. nang biglang magulat ang babaeng ito sa pagkakatulog niya. Naalimpungatan siya nang biglang umakyat ang aso nito sa bed. Hindi basta-basta umaakyat ang aso nito sa kanilang higaan dahil may sarili itong higaan. Pero labis siyang nagtataka dahil tila ba nanginginig ito at may iniiwasan. Kinunan niya ng video ang alaga pero wala siyang kaalam-alam na meron siyang makakapture na talagang magbibigay kilabot sa kanila. Pagmasdan mong maigi. Wala siyang kaalam-alam na isang nakapangingilabot na disfigured face ang nakunan ng kamera niya na nasa gilid. Mabilis na naglaho ang figura na parang bula. Napansin lamang niya ito nang i-review nito ang footage. Dahil sa nakakapangilabot na nakapture niya ay labis siyang nangangamba kung safety pa nga ba siyang matulog sa loob ng kwarto. Sumari kayang ito ang figura na nakita at na-sense mismo ng aso. Ikaw, matutulog ka pa ba sa silid kung ganito ang makakapture mo? Mahilig ka ba sa manika? Collector ka ba ng mga gaya nito? Well, I can tell you that this is not a good thing to do. Sorry to tell, but I really hate mannequins. Tititigan ko pa lang ito sa mukha ay talagang nagkakaroon na ako ng goosebumps. And this is one of the main reason why I really hate them.
Keren ya. Iya, hati-hati lo. Apa?
Habang kumukuha ng litrato ang lalaki katabi ang manika, ay bigla na lamang gumalaw ang mga kamay nito at humawak sa kanya. Given na kung titignan mo ang maigi, talagang nakapangingilabot ang mukha ng manikin. Tila ba nag-respond ang manika sa picture nila? Totoo mang possess ang doll o hindi ay isa lang malinaw. Ayokong magkaroon ng manikang tulad nito.
Ang lalaking ito na si Valentin ay nagtatrabaho bilang isang nurse sa isang hospital. Nakakaranas siya ng mga kababalaghan mula sa pagbukas ng pintuan ng kusa, mga shadow figure, at ang karamihan sa mga nurse na nagtatrabaho dito ay nakaka-experience din ng mga kakaibang pangyayari. Ang mga susunod pang video na mapapanood mo ay naisend sa kanya mismo ng security guard na nakatoga sa night shift habang naglalakad siya sa bawat sulok at kwarto ng hospital ay ito ang makaka-capture niya.
Isang strange knocking sound ang naririnig mula sa glass door, pero sa tuwing titignan niya ito ay wala namang tao o sino man ang naroroon. Magpagayon pa man, sa tuwing tatalikod ang guard ay biglang lumalakas ang mga knocking sound. Naniniwala silang maaaring ito ang mga pumanaw na pasyente sa hospital. Ang rider na ito ay binabagtas ang isang madilim at tila ba delikadong daanan. Di umano ay maraming kababalaghan ang nangyayari rito at talagang daanang ito ay pinangingilagan ng marami. Stick your eyes at the right corner of the highway. Nakita mo ba isang puting figura o mas kilala sa atin bilang White Lady ang siyang nakatayo sa gilid ng madilim na daanan? Tila ba hindi ito napansin ng rider? So ano sa palagay mo, totoo kaya itong White Lady na siyang nagpapakita sa nasabing highway? At kung rider ka, anong gagawin mo kapag ganito ang nakita mo? Ang video ito ay mula kay Christine Sanchez na nakunan ng asawa nito na nag-install ng wifi sa isang old house na naitayo noong 1954. Habang ginagawa nito ang trabaho sa bahay ay may napansin itong kakaiba. Kakaiba na hindi niya maipaliwanag.
There's nobody in here.
Isang misteryosong boses ang naririnig nito na bumubulong na nagsasabi ng help. Labis siyang nagilabot kaya naman tinawagan nito ang homeowner ng bahay at ayon sa may-ari ng bahay ay pareho sila ng anak nitong babae na nag-complain sa kakaibang boses na naririnig nila. Naniniwala lalaki na baka merong bumabalot sa mysterious old house na ito. Ang mga clip naman na mapapanood mo ngayon ay kuha mismo ni Xiaolong na pumunta sa isang haunted abandoned funeral home. Kilala ang gusali sa mga paranormal activities na nangyayari rito, kaya naman pinangingilagan ito ng mga residenteng malapit sa lugar. Dahil sa napaka-notorious ng funeral home na ito sa mga paranormal activity, ay nagpasya si Xiaolong na pumunta rito at pumasok at mag-imbestiga na talagang downright chilling.
我操你妈！我去你妈！
Sa pag-iimbestiga nga ni Xiaolong ay nakita nito ang isang van na puti at ang van ay bigla na lamang nagbubukas ng kusa. Marahan itong umaangat. Walang tao o anumang bagay ang makikita sa paligid. Magpagayon pa man ay hindi nagpatinag si Xiaolong. Nagpatuloy pa rin siya sa pag-iimbestiga at pumasok sa gusali.
哎呦我操你妈呀！我去你妈的！哎我操！他妈的，这是放尸体了！我操！啊啊啊啊啊！我操！对不起！啊啊啊啊啊啊啊！我操！啊啊！我操你妈！我对不起。
Napasisigaw man sa takot si Xiaolong ay hindi pa rin siya nagpatinag. At ang interesting pa rito ay naka-livestream siya habang kinukunan ng paligid. Hawak-hawak nito ang amulet na di umano'y pangtaboy ng masamang espiritu. At habang nagpapatuloy siya, ay ito naman ang susunod na mangyayari.
操你妈！
Isa na ngang maputlang mukha ang nakita ni Xiaolong mula sa itaas na siyang nakadungaw at nakatitig sa kanya. Hindi na rin ito nakaya ni Xiaolong kaya naman nagtatatakbo na siya sa takot. At kung mapapansin mo, ay bahagyang lumulutang ang figura hanggang sa tuluyan itong naglaho sa ere. So maaari kayang isa ito sa mga multong namayapa sa funeral home. Ang babaeng ito ay nagtatrabaho sa isang malaking gusali. Maaga siyang pumapasok kaya naman nauuna siya palagi. Habang mag-isa siya sa gusali, bigla siya nakarinig ng kakaibang ingay na nagmumula sa upper floor. Kaya naman kinuha nito ang cellphone at marahang naglakad papunta rito. Habang papaakyat siya, nakakaramdam siya ng intense pressure na nagmumula sa paligid. Wala siyang kamalay-malay na sa pagpapatuloy niya ay ito ang makakapture nito.
Nang makapasok siya sa madilim na dining room ay nakakarinig na nga siya ng tila ba naghihingalo sa loob nito. Nangilabot man sa mga naririnig ay naging kalmado pa rin siya habang naglalakad papunta sa elevator, at nang makapasok na nga siya rito ay bigla siya nakarinig ng mga footstep na tumatakbo patungo sa kanya. Tila ba may taong mabilis na tumatakbo na gustong pumasok sa loob ng elevator, at mukhang ganun nga dahil habang nasa loob siya ay may napansin siya, kaya naman pinicturan niya ito. Isang nakapangingilabot na maputlang mukha ang siyang nagmanifest. Kitang-kita sa refleksyon ng nakapangingilabot na itsura. Simula ng karanasang ito ay ayaw na ayaw na niyang mapunta sa early shift. Pero ano sa palagay mo ang misteryosong imaheng nakunan niya?